Bigong makuha ng D L S U ang kampyonato laban sa koponan ng U P. Hindi naging madali ang laban para sa De La Salle University D L S U matapos mabigo sa kamay ng University of the Philippines U P sa iskor na animnapu't dalawa hanggang animnapu't anim. Sa kabila ng matinding bakbakan, nakuha ng U P ang kampyonato sa isang dikit at kapanapanabik na laro. Unang kwarto, mabilis na sinimulan ni Alarcon ng U P ang laban sa pamamagitan ng isang layup. Hindi naman nagpaawat si Phillips ng D L S U na sumagot ng isang tough shot. Sinundan ito ni Alarcon ng isang stop and pump, nagpapakita ng angas ng U P sa opensa. Sa kabila ng magandang drop pass para kay Lopez, hindi ito na-convert dahil nabitawan niya ang bola. Sa pagkakataong iyon, nakuha muli ni Alarcon ang bola, ngunit mintis ang kanyang tira. Buti na lang, may follow-up si Lopez upang maipasok ang puntos. Nag-init naman ang D L S U nang tumira ng tres at nakasteal pa si K Q na nagbigay daan kay Phillips para makagawa ng isang monster dunk. Nagdagdag pa ang D L S U ng isang hook shot, ngunit nagpakitang gilas si Phillips, nagbigay ng pisikal na depensa at nagtala pa ng isang monster block sa U P. Sa ilalim ng apat na minuto, may lamang ang D L S U, labing apat hanggang sampu, matapos ang isang floater mula kay K Q. Subalit, naibaba agad ng U P ang kalamangan matapos ang isang magandang assist at follow-up play. Umabante pa ang U P, labing-anim hanggang dalawamput isa, bago natapos ang quarter, ngunit nakapukol pa ng tres ang D L S U para bawasan ang lamang labinsiyam hanggang dalawamput isa. Ikalawang quarter, hindi maganda ang simula ng D L S U sa ikalawang quarter. Sunod-sunod ang turnovers, dahilan upang masayang ang kanilang mga pagkakataon. Buti na lang si Phillips ang bumasag sa scoring drought ng D L S U. Sa ilalim ng apat na minuto, nagkaroon ng mismatch sa ilalim, kaya nakapitas ang U P ng madadaling puntos. Nadagdagan pa ito ng foul and counted play na nagpalobo sa kanilang lamang sa anim, tatlumpu to tatlumpu't anim. Ikatatlong kwarto. Nag-init ang U P sa simula ng ikatlong kwarto. Isang tres mula kay Lopez ang nagpalalim sa kalamangan ng U P laban sa D L S U. Agad namang gumanti ng tres ang D L S U upang maibaba ang lamang sa pito, apatnapu't dalawa hanggang apatnapu't pitong minuto. Sa natitirang limang minuto, tila inalat ang opensa ng D L S U habang ang U P naman ay tuloy-tuloy sa kanilang ritmo. Isa na namang tres ang pinakawalan ng U P. Itinaas ang kanilang lamang sa dos, apatnapu't dalawa hanggang limampu't dalawa.
Ikaapat na kwarto. Sa huling yugto, tumodo ang depensa ng D L S U. Under three minutes, na-block pa nila si Lopez ng U P. Sa ilalim ng dalawang minuto, isang drive mula kay Ramos ang nagbaba ng lamang ng U P sa isa, animnapu't dalawa hanggang animnapu't tatlo. Ngunit mabilis na bumawi si Lopez ng U P ng isang tres. Itinakas muli ang lamang sa apat, animnapu't dalawa hanggang animnapu't anim. Sa huling limampung segundo, nagkaroon ng turnover ang U P, nagbibigay ng pag-asa sa D L S U na makadikit. Subalit, isang crucial rebound scramble ang nangyari, dahilan upang mapilitan ang D L S U na magbigay ng foul. Sa natitirang labing isang segundo, nakuha pa ng U P ang bola matapos ang hard foul ni Phillips. Sa free throws, naitala ng U P ang huling puntos na nagbigay sa kanila ng panalo. Final score, U P animnapu't anim, D L S U animnapu't dalawa. Hindi naiwasang madismaya ang ilang fans ng D L S U, lalo na sa performance ni K Q na para sa iba ay hindi sapat upang maihatid ang kanilang koponan sa kampeonato.